Ay. dun na, doon po, doon po po, po nyo, Kailan po po, gusto lang malaman sir, dalawa linggo, malaki ang uh, ano po ano po lumalaki. po ano po naging ano po sa ating butihing doktor? Walang findings. Opo. So, Opo. Okay. Opo. Eh, sa mga tawas-tawas, galing ka na. Sa mga kapwa kung magagamot na. Kikilit ba Kikilit? Ano? Hindi palipadangin yan. Kulam yan lumalaki tiyan mo palipadangin. ang palipa, pa, palipadangin, simpleng kulam yan pero hindi hindi rin biro ang palipadangin, dangin ha? Okay. ang palipadangin, dangin yan yung siyasabay sa hangin pangalan mo at pwede mo ang nakapointer ngayon merong latin akong babanggitin alba wako yung mangko no okay. isasaboy ko walang ibang pwedeng makalangat nun kundi kung sino yung may-ari ng pangalan yan ang palipadangin. Hindi po palipadangin yan. Anong sabi sa ni Kilit? Hindi nga po. sa'yo Magkano nang iniingit sa'yo? Yung siguro, 500 po. 500? Sa tatlong araw, eh yung lubigan na yun ano niya? Meron? Ano po? Uh, ano yung magpapayit? O, magkano ang ano? Magkano ang bayad sa lubigan? Deo, sige, huwag ko maya Magkano? Wala. Wala. Kasi may pumunta sa akin dito. May preksong lubigan niya. Oo, oh, kaya okay. hindi siya natuloy. As ina, proper din. Okay. Ah, okay. Hmm. okay ka tumadaan hindi niya magtagal kasi halis din ako. Di ako manila. Um, tulungan ang ating sarili. Hmm? As ina, dati. Hindi, magagamot pa rin siya. Kaya lang, uh, busy sa pag-aaral. Ah, Kaya sabi ko, ako na lang muna ang hahawak. Hmm. So, ganito na ya. Dalawang buhay sa iyo, kilala mo lang. No. Ang ano natin dito. Ah, uh, hindi, iba to. Huh? Iba. Manalangin. At uh, na nagagaling ka ha. Ang layunin po ng team Apo, alisin ang inilagay sa tao at kami na po ang magbabalik sa kanila. Basta ang magpapagaling sa iyo, hindi po kami ha. Ang magpapagaling sa iyo, ang ating Panginoon at ang ating amang dakila. At sabihin mo sa sarili mo na, alam ko ama, hindi mo ko papabayaan. Yun po. Labanan ha. Tutulungan ka namin, pero labanan mo sa sarili mo. Yun Wala rin, ano, walang sakit doon. Hindi, sige, Huwag na miyak nanay. Tutulungan ka namin. Sige. Basta tulungan mo ang sarili mo ha. Ano niyo po ito? Ah, oh, okay. O oh, sige, may alisin na ako tapos mamaya ikaw ipitan ko. Okay lang. apo, uh, apo, alisin mo muna sa kanya tapos mamaya ito. Okay. Para po, an sacrifice po na. Sige po. Sige po, kapunban lang po yan. Wala po doon ay, para Tulad na. lang ng dati. Yes, oh, sige, game. Lang, nay. Hindi, hindi, hindi. Pikit lang, pikit lang. Para naman sa <coughs> Dito na. na eh. Pikit po doktor. Masakit? Masakit na hindi. Hindi. Normal lang, lang. normal o, lang. Sa lang. Hindi yung Wala akong makakit yung ng doktor eh. po yan, dalawa. Masakit Masakit ka? Satur, sa arepo, tenet opera ratas. Sundan mo, Apo-ra. Apo-maw. Kung makakapasok, direto na sa kanya. Ha? Huwag kang magalaw. Walang mangyaragin namin. Tanggalin na mo yan, ha? Alisin alis, alis. alis mo nila lagay dyan, ha? Alisin mo nila lagay dyan, ha? Nagkakaintindihan. Sige, banglas, banglas. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Gamit, gamit. Ah! O, oh, pagalingin mo pala. Pagalingin mo na yan, ha? Pagalingin mo na, ha? Sige, kunti pa, kunti pa. ba, baba, baba. Baba. Ah, uh, sir, hindi na natin gagamitin, nakapasok niya eh. Hindi na gagamitin ko siya ha. Pero akong bali. Arigo! Bakit mo pinayap apan to? Bakit? Sagot!

nainggit ka ba o nagagalit? Sige, sumagot ka para hindi ka may rapan. Uh, nainggit? Ha? Sagot. Ano Tam? Ah! Hmm. Hindi ka sasagot, ha? Uh, uh, o, gagaling na yan. Tanggal. Tanggal mo yan. Uh, uh, ano nilagay mo? Ano nilagay mo? Kati-kati? At saka? Uh, uh, sumagot ka kasi. Uh, eh, iniisip ko pa. Inisip ano, mo pa. Ko. Nakalimutan mo nilagay mo dyan. Uh, uh, oh, o, pero gagaling na uh, yan gagaling yan. Gagaling. Ngayon mismo na ginagamot namin, ha? Gagaling yan, ha? O, may tanong ako, ingit o galit? Alin sa dalawa Bakit ka nainggit? ingit? Maganda ba ang buhay nila? Bakit kayo? Alam nila. Alam nila. Eh maganda boy kayo nang maayos ha. Opo. Huwag kayong ng beran ng tao. Opo, naiinggit oh, sige baklas, baklas. na lang, puti na lang. Kunti sige, Tulungan mo na, sir. Tulungan mo na. O oh, gagaling na to ha. Ha? Kapit bahay? Ha? Kapit bahay, bahay lang. Ha? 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 Bago ka, di ba? Wag mo ko inaano. No? Yes, sir. Sige. Okay pa, sir. Sige, tulungan mo nila. Hindi ko alam kung ano. Pero gagaling yan, ha? Pakuti okay, na lang, sir.

kina na email kay Sis Maika Brother Janjan uh, Brother Janjan Apo Rosita at saka kay Apo Rosita magkasama po kami ngayon ni Apo Chalin Okay maraming salamat ah uh, iling ko lang po ah uh, marami kaming video na i-upload sa araw-araw tulungan niyo po kami na mapalago ang aming followers ang aming viewer at na sa YouTube channel namin sana po matulungan niyo po kami at hindi kami titigil sa aming mission upang marami po tayong matulungan wala po at maraming maraming salamat at may laban kami at yung nga papatungo kami sa Manila. Muli ako team Apo Eric, Apo Chalin and Apo Maui. Oo. Okay. Maraming salamat. God bless, God bless. Poo. Poo!